Kay sarap nga naman ang ganitong klaseng ulam. Sarsyadong isda nga pala ang lulutuin natin for today's video. Tapos muntik pa ako matalsikan ng mantika dito. Kaya naman tara, bali may nabili nga pala akong frozen na isda doon sa supermarket namin. Medyo mura kasi kumpara doon sa fresh. Kaya naman kung saan tayo makakamura, doon tayo. Kinuha ko na nga pala yung isda doon sa loob ng ref para maibabad na natin. Medyo aabutin din ito ng mga ilang minuto sa pagpapalambot. Kaya bago ko siya ibababad sa tubig, i-flex ko muna sa inyo. At ngayon, oras na para ibabad itong isda. Pero kahit frozen itong nabili nating isda ay parang fresh ko din talaga siya. Ayan, kung makikita nyo nga ay walang bahid na gasgas yung balat niya. Kaso pagdating dito sa hasang niya ay hindi na talaga pula yan. Kaya habang nakababad pa yung isda natin sa tubig ay gumayak na nga rin pala ako dito para makapaggayat na tayo ng mga pangsangkap. Dahil sarsyadong isda yung lulutuin natin, ito lang yung mga ihahanda natin mga pangrekados para sa sarsyado. Naggayat lang ako dito ng dalawang pirasong kamatis na pulang-pula, tapos isang buong sibuyas. At syempre magagayat din ako dito ng isang buong bawang. Dahil medyo abunda tayo sa mga pang-aromatics natin, ayan, dinadamihan ko na talaga. Tinadtad ko na nga din pala ng pagganyan, tapos isunod naman natin dito yung luya. Kayo ba guys, naglalagay din ba kayo ng luya sa sarsyado? Para sa akin kasi yung luya ay nagbibigay ito ng kakaibang aroma, lalo na kapag isda yung lulutuin natin, lalo na kapag loyal kayo sa mga asawa at jowa nyo. Charot lang. Bali, ang ihahalo ko nga pala na dahon ay pechay. Kaya naman hinugasan ko na ito ng paulit-ulit para matanggal talaga yung germs niya. Pagkalipas nga pala ng twenty-four hours S T fifteen minutes ay lumambot na nga pala yung isda natin. Kaya naman huhugasan ko na ito at tatanggalan ko muna ng mga hasang. Pagkatapos ko nga pala matanggalan ng hasang at bituka, ay lilinisan ko nga pala ito ng mabuti. Ayan, inasinan ko na nga rin pala ito para maiprito natin. Pero lamas-lamasin ko muna para lumasa yung isda. Kinuha ko na nga rin yung pangmalakasan kong kawali para makapagsalang na tayo. Syempre magpiprito tayo ng isda kaya kakailanganin natin dito ng mantika. Nakapagpainit na tayo ng mantika kaya pwede na tayo magsalang dito ng isda. Tapos dahan-dahan nga pala ako sa paglagay ng isda para hindi ako matalsikan. Buhay pa ata itong isda kaya ayan, kumusa na siya dyan sa mantika. Buti na nga lang talaga magaling ako umilag, kung hindi ay nako po. Ito talaga yung kinatatakutan ko kapag nagpiprito ako ng isda. Okay lang sana kung ako yung magpatalsik. Charot lang. Habang nakasalang nga yung isda natin ay kumuha na nga rin pala ako dito ng dalawang pirasong itlog. Pagkalipas nga pala ng mga ilang minuto, luto na yung kabilang side kaya babalik na rin natin para maluto naman yung kabilang side niya. Fast forward, luto na nga rin pala itong prinito natin kaya hanguin ko na sa dyan sa kahirapan. At dahil meron pa tayong second batch na isasalang kaya nagbasag muna ako dito ng dalawang pirasong itlog. Pero parang kunti nga yung dalawang pirasong itlog kaya dinagdagan ko pa ito ng isang piraso. Tapos ayan, mekos-mekos mo na yan insan. Ayan, sa impan magigisa na nga rin pala ako dito ng sibuyas. Mekos-mekos lang natin yan hanggang sa lumabas yung aroma. At syempre hindi makokompleto yung aromatics dyan kung hindi mo ilalagay yung bawang at luya. Tapos mekos-mekos na natin yan ulit.
Dahil medyo naaamoy ko na kaya ilalagay ko na rin itong kamatis. Tapos mekos-mekos ulit at maglalagay ako dito ng kunting tubig. Kunting tubig lang muna, madali lang magdagdag mamaya kapag kulang. Maglalagay na nga rin pala ako dito ng mga pampalasa tulad ng asin, ajinomoto at syempre itong granules. Tapos binudburan ko rin ito ng pamintang durog. Ibubuhos ko na nga rin pala itong binasag nating itlog para hindi masayang yung nakadikit sa maliit na bandihado. Nilagyan ko nga ito ng kunting tubig. Pagkaraan ng mga ilang minuto, inuna ko na nga rin pala ilagay itong mga tangkay ng pechay. Dahil medyo matigas yan kaya ipaibabaw ko na itong dahon. Grabe, sobrang sarap na ito guys. Talagang mapaparami na naman tayo ng kain nito. Mekos-mekos muna natin para maluto na yung pechay. Huwag kang mapapagod kakahalo dyan. Di bali mapagod kayo sa asawa at jowa nyo. Wag lang dito sa niluluto nyo. Charot lang. Dahil luto na kaya ipapaibabaw ko na itong mga isda. At finally luto na nga rin pala itong sarsyadong isda natin for today's video. At syempre hindi makokompleto yan kapag hindi tayo kukuha ng kanin. Bagong sinaing lang itong kanin natin kaya medyo umusok-usok pa. Tapos kumuha na rin tayo dito ng ulam para maumpisan at malantakan na natin itong luto natin for today's video. At so ayun guys, kain muna tayo. First bite, unang subo. Mmm, grabe, sobrang sarap. Kung namimiss nyo na rin ang ganitong klaseng luto, sarsyadong isda, abay, magluto na rin kayo. Madali lang lutuin at hindi siya masyadong magastos. At so ayun guys, hanggang dito na lang ang mini vlog natin. Thank you for watching. God bless po sa inyong lahat. Mag-iingat palagi. Bye-bye!